Ito yung ano guys, camel hams. Lapuhan muna natin saka natin pipirasuhin. Ito yung camel hams guys. Hiwa-hiwa natin guys. Okay. Dagkoon ra nato. Nabaw. Nato gagmayon ngay. Alam nyo to guys. Ito yung sa ano, buko-buko ng camel. Yung sa likod niya na parang ano, tubig. Ito yun. So guys, so alam mo to guys, napakasarap to guys. Wala to sa Pilipinas kasi napakadalar to sa Pilipinas. Isang hiwa nito siguro mga $10. Pero dito guys, medyo okay lang ang price dito guys. Magatas at saka magatas-gatas to. Yan. Ganun siya kasarap guys. Lagay muna natin dito. Sa tingin nyo guys, parang ano lang siya oh. Parang mataba lang siya ba oh. Taba sa baboy. Pero hindi ano to, camel. Ito yung tinatawag na camel hams. Ang kadalasan ito sinusugba lang. Oh. Wala kasi ako pang-ipit guys, pasensya na kayo guys. Dami to guys, to binili ko to mga ano to, mga 2 kilo. Kasi ang kilo nito tag ano lang, tag 40. 40 per kilo. Hindi mo to matitikman sa Pilipinas guys kasi walang camel sa Pilipinas. Pagsugba ito guys, tapos i-marinate mo, yun, napakalasa nito guys. Sos, tapos sa Pilipinas, tagaya ng ano, tagaya ng Tanduay. Sos, kahit ano lang lapad, wala na, sold out na.
Ayan, guys. So wala tayong sugbahan ngayon, guys. Tirada natin ngayon ay ano lang, parang humba. Okay, ganito karami yung lutuan natin ng ano guys, camel hams. Yan na guys, so tinira na natin, oh. Huh. Natikman na naman natin tong camel hams. Ito na yan guys, oh. Lagyan ko lang ng toyo. Pataka rin yung pagluto pero sabi.